Guys, nagluto po ako ng, naglaga ako ng ano, o beans, yung sitaw ba na, yung sitaw na dry na. Tapos nilaga ko lang, nilagyan ko ng manok, sinahugan ko ng manok. Malambot na yung sitaw. Kung hindi siya fresh na sitaw, yung ayan o, yung buto, nilaga ko yan siya. Tapos, sinahugan ko siya ng manok. Tapos, sahugan ko din siya ng metal. Yung metal ba? Metalbos ng sayote. O, combination ng metal, sitaw na ano, pinakuluan, at saka manok. Ayan guys, yan ang metal. Yummy yummy yan guys. For how many years ngayon lang ako nakakain ng ganito. Kung saan. Pero ang sahog ko, manok yan guys, manok. Pik-pik. Pik-pik ng manok. Joke. Pakpak ng manok. Ayan oh, lambot-lambutan na yung manok. Kung sa ayan, parang, parang ka-juice. Ayan oh. Sitaw po yan guys, sitaw. Buto ng sitaw oh. Pinakuluan ko yung, pinalambot ko yung buto ng sitaw. Ayan oh, yan. Ayan, tapos may chicken. Ayan, pakpak ng manok. Tapos may buto-buto ng manok. Mga ribs ba? Tapos may metal. Ayan oh, metal. Metalbos ng saluyot. Ayan po yung menu ko today. Yummy, yummy. Sulo ko na naman yung bahay mamaya. Kaya luto-luto, luto-luto. Ayan guys. Ayan oh, ang sitaw. Ayan ang sitaw. Walang gisa-gisa yan guys. Pinakuluan ko lang. Ayan kasi yung manok, hindi ko no tinanggalan ng balat. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys. Masarap yan kasi may metal. Ayan ang metal ko guys. Thank you guys. Kain-kain tayo maya. Ayan oh. Ayan, yummy yummy yan. Ayan oh. Sitaw yan guys. Yung pinakuluan ko siya. Malambot na siya kasi nga kanina ko pa yung pinakulo. Baka maubos yung gas.
Tapos, nilagyan ko siya ng manok. Tapos, konting metal. Ito lang yung metal na available dito eh. Yan, ito lang yung metal na nandito. Available na metal. Metal bos ng saluyot. Yan. Ayan guys. Ayan. Yummy, yummy yan guys. Yummy, yummy. Wow. Masarap. Tapos medyo mara maanghang. Tapos nagluto pa ako ng ensaladang talong. Maya-maya konti guys. Kainan ako kasi magla-lunch ako. Yan. Yummy yan guys. Ang tagal ko hindi nakakain ng sitaw na yung buto lang siya. Pinakulo, binabad ko muna ng mga thirty minutes siguro nakababad. Tapos yan, pinakuluan ko. Hello guys! Yan. Metal yan, may metal. Ayan.